Morning guys, for this video for today ay nagmagluto ron si nanay ron, mga kaidol, no, og usa ka pansit, mga kaidol, nga celebrate niya ang Happy Valentine's sa tanan mga araw ng mga pusod. Nara ang mga kuan ni mga nanay, mga kaidol, oh. Og nara mga ingredients. Nara. So unsa na atong unahon ra, nanay?
Siyempre, ang lamas.
Ah, lamas di lamas. <coughs> Ilunod ang ahos.
Inita, oy.
Inita sa ahos oy. Okay. Yeah. Yan ang kay apil kay makulbaan ka. Gi okay. Sunod ni nanay, mga kaidol, sibuyas, sibuyas. Iuntol-untol god gi okay para mahumot siya gamay, mga kaidol. Sunod, mga kaidol, kay ang unsa na siya, ma? Patsajan. Pasadyan, mga kaidol, ang isunod na lunod kay palutuon pa na siya, mga kaidol. Kanang gagmay nga itlog mo, unsa na siya, ma? Pugo. Pugo na ra, mga kaidol. Giukay na pod ni nanay para ma-mix ang pagsubaybay sa kuan patsajan. Sunod kay mag kuan si nanay og tuyo, tara mga kaidol. Iyan ang gibubo kay way sud. <laughs> Kalata. Tara, mga kaidol, giukay. <coughs> Giukay. Sunod lunod niya, mga kaidol, unsa man, nanay? Kentucky, tora, iyan ang gitagak sa karahay. Kay sud po gitagak niya sa yuta sa karahay yun, mga kaidol. <laughs> Giukay, sunod. Carrots, mga kaidol, giukay na pod. Unya gikuha niyang sobra. Nya giukay na pod, mga kaidol. Para mga kaidol, luto-lutoon sa na, mga kaidol, taon-taon lang, mga kaidol, ha. Karon, mga idol, napay nalimtan din ni nanay og lunod, mga kaidol, ang usa ka lamas. Usa na siya? Atsal. Oh, gilunod na mga kaidol, no? Gikukay. Paminta, napay gibubo niya, mga kaidol, paminta powder. Giukay. Sunod niya, mga kaidol, unsa na sa sabaw?
Sabaw sa pasayan.
Sabaw daw sa pasayan, mga kaidol, iyang ilunod, mga kaidol.
Gidokdok ni, mga ka-idol. Gibayot.
Pasayan daw. Sabaw sa pasayan, ara. Sabawan ni nanay. <coughs> Giukay ni nanay, mga kaidol, mo na ang kolor, mga kaidol. Ano siya?
Luto-luto.
Tara diri guys, ang halo ni nanay guys, oh, nara kining kanton mo ni siya. Kanton mahalarong mga palitunon, mga kaidol. Nara ang kining bihon mo na siya, mga kaidol. Mo na siya. Tara dito si nanay, mga kaidol, oh. Ulat-ulat na mo guys sa pagluto na mo guys. Hello guys, maglunod na karon si nanay guys. Aning unsa na, ma?
Repolyo.
Repolyo. Dito ni ilunod guys, oh.
Lutuon nato ni.
<coughs> Lutuon sa niya guys.
Half cook lang, mga ka-idol.
Cook lang daw. Tara. Kayo na po naron niya, mga ka-idol.
Half cook lang na ang putahe nako, mga ka-idol.
Pero kayo na niya, mga ka-idol. Oh.
Ara, okay na.
Recipe ng Hanis Hotel.
Ah, recipe na Hanis Hotel we.
<coughs> Galing ako doon eh, nagtrabaho.
Sana all. Mga kaidol, ilunod na ron ni nanay, mga kaidol, ang bihon.
Bihon.
Ara. Bihon, mga kaidol. Sige.
Tawag nito, mga ka-idol, bami.
Bami din. Amo din bami tawag din, nanay.
Bami.
Bami.
Recipe, pansit.
Pansit. Ara, mga kaidol.
Kasi Bakit tinawag ng bami?
Bami.
May pansit canton isa.
Ah. Mo nang pansit kanto, nanay.
Style na, style.
Style niya, mga kaidol. Oh. Yan ang mga pobre, mga idol. Oh. Yan ang mga abuhan ng pobre. I-mix na ni nanay, mga kaidol. Ayan na, mga kaidol. I-mix na. I-mix na ni nanay.
Ang daming sabaw.
Sunod, mga kaidol, ang kanton. Ara.
Dandahan natin kay baka mausik.
Dandahan na ni nanay, baka mausik ang kanton.
Mausik.
Mga kaidol. Kung may kinason kabi gabi, idol, ah, impas.
O kinason, hindi kasayan.
Sayang ba, mga kaidol. Yan, mga kaidol.
Ngayon, magtulo ka.
<laughs> Tinilok daw ni nanay, mga kaidol, ang sobrahin.
Ang kasi mahal ito eh.
Ayun guys, so ukayin ni nanay, mga kaidol, no, para ma-mix yung nilunod niya na bami. Ah, bami. Yan, di yan bami. Ano yan? Pansit canton.
Pansit canton with bami.
Bami. Ah, sana all.
Bam.
Yan, mga idol.
Basta may Halong bihon. Ako.
Agip na tubig gamay mo. Tod-tod na.
Oh, daga na. Okay raman oh.
Ito ra kay no kung kulang ba, kung dili okay na. Pa man na kuan kay gud oh.
Oo na, pasabo.
Yan.
Luto na ko ni daan ang pansit canton.
Yan, mga kaidol, oh.
Yan.
Inukay na ni nanay, mga kaidol.
Mga ka-idol.
Yan. Nanipis na, mga kaidol.
Sarap tingnan.
Sarap tingnan. Ginutom na ako, mga kaidol.
Nagugutom naman ako, idol. Tumitingin sa luto. Ay! May bisita.
May bisita.
<laughs> Sinong bisita?
Guys, lagyan daw ni nanay ngayon ng magic sarap. Sige na, nanay. Magic para ang sarap. Ah,
Ayan.
Yan.
At saka lunurin ito.
Pugo. Itlog sa pugo, mga kaidol.
Pugo, mga Ayan.
Yan, oh.
Kunti lang, mga ka-idol, kasi ang mahal kasi.
Yan, mga Mahal. Mahal kasi, idol, ang
Idol.
Siguro ng karne mo.
Ayoko nga kumain ng karne.
Yan, mga ka-idol, oh. Sarap!
Ayan, mga ka-idol.
Ginutom na ako pagtingin, mga ka-idol.
Oh, ang sarap talaga, mga ka-idol. Sino yung hindi nakatikim sa luto ko, tikman niyo, mga ka-idol.
Kana good si Auntie Pars. Uy, lami na luto si ni Misha Vlog.
Ayan, mga ka-idol. Tingnan niyo ang luto ko, mga ka-idol.
Sa Anis Hotel kasi yan nagluluto, mga ka-idol, si Nemesia Vlog. Hello guys, sa unin na ngayon ni Head Coach Tariki ang naluto namin, mga ka-idol. Yan na po, mga ka-idol, oh. Susundan natin kasi cameraman tayo si ako, mga ka-idol. Ganyan talaga cameraman, idol.
Nanalo kami kasi ng scatter eh.
Oh, <laughs> scatter. Come on, come on.
Kaya sa scatter, binago mo yung buhay ko.
Scatter, idol. Ayan, mas
Sugal Israel. Yan, mga ka-idol, oh.
Ay, doon.
Sarap.
Pahawida po ko eh.
Pawida po dyan.
Hindi ta kontento sa. Oh, pinadukot na, mga ka-idol.
Noon, malaki yung kinikita ko. Ngayon,
Scatter na.
binago mo yung buhay ko.
Scatter, shout out.
Iirog.
Piso'y kapital. Nawater gyud ako ng piso.
Tulong na si Kuan ah.
Tara man dai. Ki, paspasin mo.
Hina mo.
Hina mo naman, oh. Because yan. Hina mo naman.
Binago mo yung buhay ko, scatter.
Masarap ang dukot.
Ang kutkot na ito.
Ikot ko ta.
Yan, mga kaidol, oh.
Ano?
Yan po ang luto, mga kaidol, sa Happy Valentine's. Araw ng mga pusod, mga kaidol.
Ang baboy, ang baboy.
Ayun na, sige na na. Kaya. Ara. Mga kaidol, bye-bye, mga kaidol. Daghang salamat. Love, love, mama, chup, chup. Ayun na, kanila. Ito na, mga kaidol. Yan si Karatareke, mga kaidol. Nagkuskus balungos pa rin, mga kaidol.
Tilok, tilokin.
Bye-bye.